Tara, gawa tayo ng Spanish bread. Ito po yung ating mga kakailanganin. Warm milk, yung ating yeast, at asukal. Haluin po natin mga ten minutes po hanggang mag-bubbles po siya. Yan po, nag-bubbles na. Lagyan na po natin yung itlog, yung ating butter, yung ating flour, yung ating salt, at sugar. Start na po natin yung ating stand mixer. Lagyan natin ng cover. Kung wala po kayong stand mixer, pwede pong kamay. Yun lang po, mga ten minutes po na masahin yung dough hanggang mag-elastic po yan. Off na natin. Bibilugin lang po natin. Lagyan lang po natin ng konting oil. Tapos po ilagay natin yan. Pwede natin lagyan ng konting, pisik-pisik natin ng oil. Tapos massage natin konti. Po natin ang plastic foil. Yan natin tumubong hanggang mga one and a half hour. Balikan po natin. Gawa po tayo ng filling ng Spanish bread. Minelt ko na po yung butter. Ilagay na po natin yung brown sugar, yung condensed milk, at yung breadcrumb. Haluin lang po natin. Mag-add po tayo ng vanilla. Tinakpan ko na po ng plastic. Mamaya gagamitin natin. Na po, after one and a half hour, ngayon po, i-divide natin siya sa sixteen pieces. Tanggalin lang natin yung air. Pa-flatten lang po natin. Kumuha po tayo ng isang piraso, tapos bibilugin lang po natin siya na parang bola. Takpan po natin, tapos patubuin natin mga fifteen minutes. Magagawa tayo half lang para hindi madry yung ano natin, yung dough natin. Kukuha lang tayo ng isa at ipa-flatten natin. Gagamit po tayo ng rolling pin. Lagay po natin yung ano. Yung iba po ini-spread po, pero sa akin hindi ko na po i-spread. Bali yan na lang po i R natin. Tapos i-roll lang po natin siya.
Tapos ipipins lang po natin yung nakadulo niya. Ayan. Tapos, kung gusto niyo po, pwede nating isara. Tulak lang po natin yung bawat dulo. Ayan. Tapos yung kabilang dulo. Ayan na po. Kailangan natin ng breadcrumb. I-roll lang po natin siya. Ayan. Tapos ilalagay natin syempre dito sa ating pagbe-bakean. Ngayon po, patubuin natin ng mga twenty to thirty minutes bago natin i-bake. Takpan man natin para hindi siya mag-dry. Ito na po, tumubo na. Ngayon po, i-bake po natin ng fifteen to twenty minutes. Depende po yan sa oven na gagamitin. Ayan, fifteen minutes sa one hundred eighty. Ito na po ang ating Spanish bread. Ngayon po, titikman ng ating pamangkin yung kanyang request. Wow! At ngayon, taste. Tingnan natin. Ano lasa, G?
Mmm! Sarap!
<laughs> Ayan, masarap daw.
Mmm! Craving satisfied.
Kaya, sana i-try nyo.
Perfect.
Thank you for watching.